Hello guys, tulungan niyo ako ngayon gumawa ng BINI tier list song. Ito, ang mga kanta na ito na akon pa ipapakita ha iyo ay mga kanta na ginagamit ko tuwing naglalakad ako papuntang school. Sige, start na natin, guys. Ay, wag to. <laughs> Ito nga pala ang aking tier list. Ito, sa taas to para safe lang, walang away. Pangalawa si Maloi. Pangatlo si Leni. Wala kasi akong alam sa politika, kaya hindi ko alam ang mukha niya. Tsaka para safe lang din, para walang bash ba, lagyan lang natin ng Leni. At tsaka yung A tier ko ay si Aiah. Kasi letter A siya. Yung B wala. Dito yung mga members na ng BINI, ibang members. Si ano to, si Sherlyn. At si ano to, yung bagong member nila, si Dayan. Ito po ang aking tier list. At ngayon naman ay gagawa tayo ng BINI Songs tier list. Yung alam ko lang po, kasi bago pa lang ako na Blooms, nag-a-apply pa lang. Sa katunayan, nahirapan nga ako mag-apply para maging Blooms ba, kasi maraming tinatanong yung mga kaibigan ko, mga requirement ba, paano makasali ng BINI Bloomers ba, Bloomers. Sige guys, simulan na natin. Yung S tier ko ay ito, The Coconut Nut, kasi debut song. Yung step, again guys, ang mga songs na nandito ay ano lang, mga safe lang gamitin pag naglalakad ba. Ito, The Coconut Nut, simple lang ang stepping, kayang gawin sa kalsada. Basta wag ka lang mag-headset para rinig mo yung busina. Yung Born to Win, B plus. Yung Golden Arrow, di ko pa to napakinggan. B, F tier na lang.
Yung bore. Yung burning dito sa ano, sa jump na lang tayo guys sa alam ko. Lagi. Yung lagi kasi ang stepping ganun eh. So mahirap siya sa ano, paggamitin papuntang school kasi baga tayo mabangga ba. So ano, A, A, A lang. Coconut nut pwede pa, pang good vibes. Oh, ano, A plus lang kasi yung S pang workout na. Kumbaga pangtanggal na ba ng ano, ng mga kalungkutan ba. So ito yung A plus lang din yung ano, cherry on top. Kasi di ako marunong mag-English. No fear. A lang din. Yung strings, sa C plus na lang kasi gusto ko. I feel good. Pwede din to pag naglalakad ka. A lang kasi para humble lang ba. Yung ang huling cha-cha. Ah, nakarinig na ko niyan sa ibang ano, singer. Salamin, salamin. Ito talaga guys. Ito talaga. Ito talaga. Yan talaga guys ang ano, ang gusto ko. Kasi pwede sa siya pang workout, pang jogging, pang laba, pang hugas, pang school. Yun, salamin, salamin talaga. Tsaka yung ano, yung ano pa kaya? Asan na? Ito, Love Yourself kay Ed Sheeran. Ay, kay Justin Bieber. Nung ano pa to, nung ano, grade 8 pa ako nito. Yeah, oo, nung grade 8 ako, nung hindi pa ako huminto pag-aaral, sa pag-aaral ko noon. Love Yourself, A lang, kasi mahirap to sayawin eh. You should go and love yourself. Kalang kinikilig, kapit lang is here with you. Here with you. Yung karera guys, kasi memorya ko na to. Kasali to sa quiz namin. Paano maging bloom.
Saka Pantropiko din guys. Ito, pwede din to, alternative to sa ano, sa Salamin-Salamin. Pero ang ay A+ lang pala yung karera kasi pag gamitin mo to sa school, marami kasing steps sa ano, sa karera. Pati yung kanta, so mahirap to gamitin pag sa school kasi malaking space yung ginagamit nito. So Salamin-Salamin tsaka Pantropiko pwede pa guys. Kasi kamay lang yung gumagalaw. Yung karera kasi pati ano, pati puto. Yun lang guys, yung iba kasi sa part 2 na. Salamat.